Ikalawang Mga Hari, Kabanata labing isa. Nang makita nga ni Atalia na ina ni Ocosias na ang kanyang anak ay patay, siya'y tumindig at nilipol ang lahat na lahing hari. Ngunit kinuha ni Josaba, na anak na babae ng Haring Horam, na kapatid na babae ni Ocosias, si Joas na anak ni Ocosias, at kinuhang lihim siya sa gitna ng mga anak ng hari na nangapatay, siya at ang kanyang yaya, at inilagay sila sa silid na tulugan, at kanyang ikinubli siya kay Atalia, na anupat siya'y hindi napatay. At siya'y nagkubling kasama niya sa bahay ng Panginoon na anim na taon. At si Atalia ay naghari sa lupain. At nang ikapitong taon, si Joiada ay nagsugo at kinuha ang mga punong kawal ng dadaanin sa mga Kareteo at sa mga bantay, at ipinagsama niya sa bahay ng Panginoon,
At siya'y nakipagtipan sa kanila.
at pinasumpa sila sa bahay ng Panginoon, at ipinakita sa kanila ang anak ng hari, at kanyang iniutos sa kanila na sinasabi, "Ito ang bagay na inyong gagawin. Ang ikatlong bahagi ninyo na papasok sa Sabat ay magiging bantay sa bahay ng hari. At ang ikatlong bahagi ay malalagay sa pintuang bayan ng Sur. At ang ikatlong bahagi ay sa pintuang bayan sa likod ng bantay. Gayong kayo magbabantay sa bahay at magiging hadlang. At ang dalawang pulutong ninyo, sa makatwid bagay, ang lahat na nagsilabas sa Sabat ay magbabantay ng bahay ng Panginoon sa palibot ng hari. At inyong kukulungin ang hari sa palibot, na bawat isa'y may dalang kanyang mga sandata sa kanyang kamay. At ang pumasok sa hanay, patayin. At kayo'y magsiabay sa hari pagka siya'y lumalabas.
At pagka siya'y pumapasok, at ginawa ng mga punong kawal ng dadaanin ang ayon sa lahat na iniutos ni Joiada na saserdote, at kinuha ng bawat lalaki ang kanyang mga lalaki, yaong nagsisipasok sa Sabat na kasama ng mga nagsisilabas sa Sabat, at nagsiparoon kay Joiada na saserdote. At ibinigay ng saserdote sa mga punong kawal ng dadaanin ang mga sibat at ang mga kalasag na naging sa Haring David, na nangasa bahay ng Panginoon. At ang bantay ay tumayo, bawat isa'y may kanyang mga sandata sa kanyang kamay, mula sa dakong kanan ng bahay hanggang sa dakong kaliwa ng bahay, sa siping ng dambana at ng bahay, sa siping ng hari sa palibot. Nang magkagayoy, inilabas niya ang anak ng hari, at inilagay niya ang putong sa kanya, at binigyan siya ng patotoo, at ginawa nilang siyang hari, at pinahiran siya ng langis, at kanilang ipinakpak ang kanilang mga kamay, at nagsipagsabi, "Mabuhay ang hari!" At nang marinig ni Atalia ang ingay ng bantay at ng bayan, ay naparoon siya sa bayan sa loob ng bahay ng Panginoon. At siya'y tumingin, at narito, ang hari ay nakatayo sa siping ng haligi ayon sa kaugalian, at ang mga punong kawal at ang mga pakakak sa siping ng hari, at ang buong bayan ng lupain ay nagalak, at humihip ng mga pakakak. Nang magkagayoy, hinapak ni Atalia ang kanyang kasuotan, at humiyaw, "Paglililo! Paglililo!" At si Joiada na saserdote ay nagutos sa mga punong kawal ng dadaanin na naglalagay sa hukbo, at nagsabi sa kanila, "Palabasin ninyo siya sa pagitan ng mga hanay, at ang sumunod sa kanya, patayin ng tabak." Sapagkat sinabi ng saserdote, "Huwag patayin siya sa bahay ng Panginoon." Sa gayoy binigyan daan nila siya, at siya'y naparoon sa daan na pinapasukan ng mga kabayo sa bahay ng hari, at doon siya pinatay. At si Joiada ay nakipagtipan sa Panginoon at sa hari at sa bayan, na sila'y magiging bayan ng Panginoon. Gayon din sa hari at sa bayan.
At ang buong bayan ng lupain ay naparoon sa bahay ni Baal, at ibinagsak. Ang kanyang mga dambana at ang kanyang mga larawan ay pinagputol-putol nilang mainam. Ay pinatay si Matan na saserdote ni Baal sa harap ng mga dambana. At ang mga saserdote ay naghalal ng mga katiwala sa bahay ng Panginoon. At kanyang ipinagsama ang mga punong kawal ng mga dadaanin, at ang mga Kareteo, at ang bantay, at ang buong bayan ng lupain, at kanilang ibinaba ang hari mula sa bahay ng Panginoon, at nagsipagdaan sa pintuan bayan ng bantay hanggang sa bahay ng hari, at siya'y naupo sa luklukan ng mga hari. Sa gayoy, ang buong bayan ng lupain ay nagalak, at ang bayan ay tahimik. At pinatay nila ng tabak si Atalia sa bahay ng hari. Si Joas ay may pitong taon nang magpasimulang maghari.